Hello guys, for today's video, mag-harvest tayo ng itlog ng mga manok. So andito ako sa kulungan ng mga manok dito sa likod ng bahay. Napakaraming mga manok dito. So ayan guys, oh. Pag walang ulam, pwedeng kumuha dito, libre lang. So ayan. So umpisahan ko ng mag-harvest ng itlog. So andito na ako sa kulungan ng manok.
Kukuha po siya ng itlog.
Wala yung nanay kaya kunin ko na, dalawa yung itlog niya.
Hindi ko alam.
So ayun o, nasa ilalim yung nanay.
Eh,
Lipat naman ako doon sa isang kulungan.
Huli ka naman eh. Nanguha ka ng ano ah.
So ayan guys, di, andito na tayo sa kabila. So andito yung nanay nakalimlim. Ayan, marami siyang itlog sa ilalim. So ito na nga guys, kukunin ko na yung mga itlog. Natatakot ako dito kasi baka bigla akong tukain. So ayun lang.